Ililigtas ni Tanggol si Ramon sa hindi inasahang pagkakataon. Nagdesisyon itong si David na tuldukan na ang buhay ni Ramon sa araw mismo ng itinakda nito ang pagkikita nilang tatlo. Uunahan na umano ni David itong si Ramon bago pa siya maunahang malaman ni Ramon ang kanyang panloloko. Pumayag itong si David sa gustong mangyari ni Ramon sapagkat plansyado na ang kanyang masamang plano laban kay Ramon. Ngunit ligid sa kaalaman ni David, siya ang bibitagin ni Ramon, huhulihin ni Ramon itong si David. Walang uong natanggap itong si Ramon mula kay Tess na makipagkita ito sa kanila. Katwiran ni Marites, malalim ang galit niya dito kay Tanggol dahil sa ginawa ng kanyang asawa. Pinaniwala ni Ramon itong si David na handa na si Marites magkipagkita sa kanila. Subalit ang totoong plano ni Ramon ay hulihin itong si David sa pamagitan sa pagpaing umano sa sarili ni Ramon. Hindi sumang-ayon itong si Tess na makipagkita kay Tanggol umano sapagkat nagalit siya dahil pinagtangkaan umano ni Tanggol ang buhay ni Rigor. Kinumpronta ni Ramon ang peking Tanggol patungkol ito sa mga sinabi ni Marites. Sobrang naguguluhan itong si Ramon. Nagdesisyon si Ramon na ituloy pa rin ang nakahanda niyang plano laban kay David para sa gayon ay malaman umano niya kung ano ang tinatago ng Peking Jesus sa kanya. Samantala sa kabilang banda, nagkataon din sa parehong araw sa pag-alis ni Ramon at Peking Jesus, ang araw din sa pag-alis ni Tanggol na kung saan hahanapin umano niya ang kanyang tatay. Malaki ang kumpiyansa ni David na magtagumpay siya sa kanyang masamang balak dito kay Ramon sapagkat marami ang kanyang tauhang kinuha para itumba nila itong si Ramon. Susuyurin naman ni Tanggol sa sulok man ng Maynila umano itong si Ramon para magkaharap umano silang dalawa at mailabas din ni Tanggol ang kanyang galit dito sa kanyang tatay dahil sa ginawa umano nito kay Marites ang siyang dahilan kaya siya naghihirap din. Sa puntong ito, tilang si Tanggol ang tutulong kay Ramon para iligtas niya ito laban sa masamang binabalak ni David. Maraming salamat sa panunood.